O pwede may lumabay nga saging nga. O pa ito nga it saging mao din papadis itong mga kakape. Prituhon mo na lang buwan saging.
Ito na, prito ko na.
Prito mo na.
Nakita ta. Adi man, ang saging. Prito ko na ang saging. Ah, pritong saging.
Okay.
Mm.
Mga mamoy, mga mamay, it aton kinabuhi, alagid-agid, iton mga nakikita naton gawas o sulod it aton mga panimalay. May basurahan, may silupin, may lata o botelya. Ang basurahan, amo ini it nagtitirok hit aton mga naglabay. Silupin hit kaawa hit aton mga igkasitawo. Lata hit kapakyas hit mga aton mga plano atong kinabuhi. Kay ang aton mga hingyap, aton na istorya, han aton mga igkasitabo, kakasitawo. Pag-abot han panahon, napakyas ini nga aton mga plano ha kinabuhi. Botelya hit pag mga pag-andoy hit aton mga kinabuhi. Kay kung ini diri ta ilalabog, magsisirbi ini ulang ulang hit aton mga kinabuhi. Mga mamoy, mga mamay, damo nga salamat it iyo suporta, pag-comment, post, share hit akon mga post. God bless you all, mga mamoy, mga mamay. Kape. Bye-bye.